Hi guys! In this video, ipapakita ko sa inyo kung paano nyo i-remove ang inyong personal FB account as admin sa FB page. First, make sure na nasa tamang page ka at dito mo makikita sa itaas sa may bandang kanan. Ito nga po pala ay nasa laptop view. So ngayon, kung na-click nyo na yung FB page, magre-refresh yan at makikita nyo yung page mismo. So ito yung page, i-click nyo lang yung use page. Pagkatapos niyan ay hanapin mo yung professional dashboard na nasa bandang kaliwa, professional dashboard. And then may mga menu pa dyan na lalabas, hanapin mo yung page access. Yung page access nasa may bandang baba. Page access, and then makikita mo yung pangalan mo or yung FB page mo. So, click mo yung tatlong dots, may option na remove access. So, i-confirm mo lang yung password mo and magre-refresh siya. Ayun, congratulations! Hindi mo na mamamanage ang page na yan at wala nang magno-notify sa'yo. Ngayon naman, ipapakita ko yung sa phone view. Tingnan natin. Kaya hanapin mo yung page na gusto mong i-remove yung role mo as an admin. And then, yun, it will be updated. So, make sure na tamang page ka. So, ito sa akin, Good Cars Bangkok. I-click po yung profile icon. Then, punta ka sa professional dashboard. Punta ka sa may baba. Punta ka sa page access. Click see more. And my page access. Yung pangalan mo, remove from page. Then, to confirm, kailangan mong i-add yung password. Pagkatapos niyan, click confirm. Ganun lang kasimple. I hope na may natutunan ka sa video na ito. Subscribe for more videos.